Walang masamang video man.
Ha?
Walang masamang video.
Hindi ko naiintindihan sinasabi nung kausap ko. <laughs> And hello, update sa aming bahay. Ganun pa rin. Hindi pa rin naayos. Nilagyan muna ng tarapal doon kasi baka mamaya pag umulan, yung ulan ipapasok dito sa amin or dito sa loob. Kasi ngayong bahay namin sa may taas na nadali ng typhoon na uwan. Linipad yung mga bubungan <laughs> namin. Kaya ganun muna siya. Oh. Hindi pa siya naaayos hanggang ngayon, wala pa rin pampaayos. Ayan. So, ganun lang yun. So, ganun muna yung bahay namin. Sa, saka ano, wala pa tayo talagang pangpaayos, no? Sobrang init pa naman dito sa ano. Open yung bahay namin, yun, oh. Linipad ng ano, ng hangin nung may typhoon na uwan. Kaya ganun muna yung bahay namin. Nakakalat na damit. <laughs> Linigyan muna ng gano'n, oh. Para pag umulan, hindi mabasa dito sa may loob. So, ganun yun muna, guys. Hindi pa kaya ipagawa. Pero pag may pera, papagawa rin yan. Diba? Kunting tiis pa. Tiis lang muna. <laughs> So, yun lang ang update muna. So, actually, naiinitan ako dito sa bahay. Ang init. Kaya, dun muna. Yan, thank you for watching, guys.